Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayon. Ang panalangin natin ngayon ay para humingi ng gabay ng Diyos sa ating mga gawain sa araw na ito. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal at paghingi ng patnubay upang maging matagumpay at mapayapa ang ating mga gawain. O mahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong puso at pagpapakumbaba. Sa pagsisimula ng araw na ito, kami po ay humihiling ng inyong patnubay sa lahat ng aming gagawin. Kayo po ang aming gabay at sandigan, naway ang inyong liwanag ay magbigay ng tamang direksyon sa aming mga hakbang. Panginoon, sa bawat desisyon na aming gagawin, naway ipagkaloob ninyo po sa amin ang karunungan at tamang pag-iisip. Ang inyong patnubay naway magbigay ng kalinawan sa aming mga isip at puso upang makagawa ng mga tamang desisyon. Bigyan ninyo po kami ng lakas ng loob upang harapin ang anumang hamon na aming makakaharap sa aming mga trabaho at responsibilidad. Diyos, patnubayan ninyo po kami. Naway magampanan namin ang aming mga tungkulin ng may kasipagan at katapatan. Ang inyong pag-ibig at awa naway magbigay ng inspirasyon at lakas sa aming mga gawain. Ilayo ninyo po kami sa mga tukso at kapahamakan. Sa aming mga pamilya, Diyos, ipagkaloob ninyo po ang pagmamahalan at pagkakaisa. Naway, ang inyong biyaya ay patuloy naming madama sa aming tahanan. Ang bawat araw na kami magkasama ay magbigay ng kaligayahan at kapayapaan sa aming puso. Naway maging matatag ang aming samahan sa gitna ng mga pagsubok. Sa aming mga kaibigan at mga mahal sa buhay, patnubayan ninyo po sila. Naway ang bawat isa ay maging inspirasyon at gabay sa isa't isa. Sa gitna ng mga pagsubok at hamon, naway maging matibay ang aming samahan. Bigyan ninyo po kami ng pag-unawa at pagtutulungan.
O Diyos, sa aming mga pangarap at mithiin, patnubayan ninyo po kami. Bigyan ninyo po kami ng tiyaga at determinasyon upang makamit ang aming mga adhikain. Naway, ang bawat pagsusumikap namin ay magdulot ng tagumpay at kaligayahan. Patnubayan ninyo po kami sa bawat hakbang ng aming landas. Sa aming mga pinuno at mga taong may kapangyarihan, patnubayan ninyo po sila. Naway ang kanilang mga desisyon ay naaayon sa kalooban ninyo. Bigyan ninyo po sila ng karunungan at puso upang maglingkod ng tapat at makatarungan. O mahal na Diyos, sa bawat araw na dumarating, patnubayan ninyo po kami. Naway ang inyong pagmamahal at gabay ay patuloy naming madama. Ang bawat umaga ay bagong simula, bagong pag-asa at bagong biyaya mula sa inyo. Ang inyong pag-ibig at pag-aaruga ay siyang nagbibigay ng liwanag sa aming buhay. Maraming salamat po, Diyos, sa lahat ng inyong pagpapala. Naway patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin sa umaga para humingi ng gabay sa mga gawain. Naway patuloy tayong patnubayan ng Diyos sa bawat araw at gabi na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.